Naabot na yun may mga idol. Karon pa lang, abot na.
Doon pa lang.
Padulong na mig dagat, mga idol. Nay tao dito ay nangihi. Ito. Ito ara. Dala tag balde para sudlan og nay makuha kinason.
Dito pa tayo, mga ka-idols. Mga jangga ka-jangga natin dyan. Ha?
<laughs> Astig lagi ka.
Huwag kayong Sa amin.
Nganong astig ka?
Kami yung mastig. Astig ng bayan. Kami GE la ay
<laughs> Si Ila.
AG Love. Kaya huwag kayong lalapit.
Oo.
Huwag kayong aangal.
Oo.
Nandito lang ang gira-girahan. Gira, gira.
Di sila ka.
<laughs>
Doy.
Astig kay mo lakaw ang kauban, mga idol, oh.
<laughs> Oo, mga ka-idols.
Murag mukaon nig tao ba? Hadlok nig nay kalaban.
Hadlok na mga kalaban, mga idols.
Kaon tao ni.
Kaon ng tao ni.
<laughs> Agoy, taob man.
Agoy, taob na. Mga ka-idols, ang laki ng lubot ni Emilyn.
Piyo.
Piyo daw, mga idols.
Malapit na po kami, mga idol. <laughs> Kuratan. Nagsyakit dong kay mabuyagan na yung baba, maburot na.
Maburot jud na. Niburot na akong baba. Niburot na jud siya bay.
Abo. Punta na tayo dito.
Punta na tayo dito. Mga ka-idol. Abot na tayo dito, mga ka-idol.
Yan mga idol. Abot na gyud may diri sa dagat.
Dito naman sa dagat, mga idol, oh. Ang laki talaga ng dagat, mga idol.
Manguan na may og Toyom og kinhason.
Nandito na si Tio Mar sa mga kakanhason.
Buang da.
Mga panganan na. Mga idol.
Buhangin.
Hay ni daubon ma.
Kung anong tinai mo na.
Ni bago ninyo ibutang sa
Sartin. Ay, sartin.
Plato, mga idol.
Plato pa di ay bago sartin.
Kuan sa ni Tinae.
Ano ang naglimpyo, oh. Nakagwapa na sa dagat. Mga idol. Idols.
Siya ate mo na study.
Magdadlad po din nga na. Oh, dapat careful lang, careful. Oh, careful. Na, naharot na ni. Ang mga kuan, mga <laughs> idol. Yung ka kuan da.
Kuha anak. Daha nga din nak.
Grabe, nagtaob na, mga idols.
Laya sa mo ang kuha, idols. Ay! Kadak, kadak. Kuan lo. Kana kuan.
Ano? Bigay ko ha.
Day, shit paso. Kaila.
Kuha pa nga. Yan.
Tarong ako na yan. Kito ko oh may ko ako di ako nasamad saan. Jan Mark, suot ang tsinelas, matubok kaw.
Ano to noon?
How it was. I kissed your gosh down. Lips to
Yung kutsilyo, Kayla.
Asa?
Kayla, yung panluluaw. Yung kutsilyo, hain.
Hindi ka na.
Kuha, ado, adto.
Adto sidto.
Nga na, mga tambok.
Tambok. Ito na guro na ako kuno, te, ay.
Ah, ngadto daw mo lang.
Dugay na.
Gani. Adto kay katabangan ko ni ate. Ngini ngadto na ko bahay, ngini ka na.
Panluan.
Oo.
Mao ni si Kayla, mga guys. Si Kayla.
Tinadiri, ah. Hinluot sa lang natin na nimo.
Eh.
Nini lang. Agad ka. Di kita makahamang na madaig. Kadi kita makauli.
Gamay pa lang.
Gamay pa lang.
Pa lang, pa lang.
Muli na marante.
Mao ni si Kayla, oh. Taga-dagat na. Ay, taga-dagat.
<laughs>
Ito, nanapod ni. Kusog na.
Op.
Oh, naay tuyom do. Naay tuyom. Oh.
Oh guys, tabay.
Tabaay. Tabaay, mga guys. Mao ni taga-dagat.
Bilang hunas, guys. Gamay din kuha nami.
Ilo ko na ba na sila ni Ninong?
Nahanin pa hunas do sa.
Day.
Taabdas, ha. Uy, hunas kay dagan ko na ikaw ka na.
Ako na si Alma doon.
Hunas doon yan.
Oh. Asan hunas, ah?
Ay!
Kaputol-putol na yung video.
Nasa?
Ikuan, trapuhan ko, save the isa, kay uwan. Ikuan ko lang bala. Idugtong-dugtong ko lang.
Pwede ka di.
Oo, i-edit man.
Ang kanin sa edit mo sa taas.
Nagdot on ka at email QR code scanner. Nag-download yan.
200,000 ay 200,000 din ang followers ni Emilin.
Day, ingkanak.
Mag 1 million niya na da. Pwede ko man ikuan nang yang ipakuan ko nga to picturean ko yung kan mo kuan ba.
Ilaan ko si Mama, di ba ti pwede na pulihan niyang pangalan sa Facebook?
Kaya pwede ko i ano siya tawag yang ipakuan sa mga iban ba para masayod.
Na.
Mahal ka tong kuan ba sinil ah? Sinil katong sinil ba?
Nice.
Ha?
Nice.
Kay nagakuan siya, nagsend og star ba? Mo nang nagapakuan siya sa iyang Facebook. Mo tong di ba gipost nako? Nagsend og star.
Day.
Oo. Nangamuyo nagpasend og star. Ay nag-send og star tapos ikaw niyang kuan Facebook.
Share. Katabang ba?
Eh ipa-post nga to sang kanang FB kuan kanaan Facebook ba para an mo kuan.
Ang mag-like.
Madagay magapalo kanaan para madugangan.
Ako madiging ka nakuan kaso lang ako mapulo ho.
Huh?
Ay, pagpulo ho. Unsa
Kuan na. Kay para ang buhangin ana.
Unsay pag unsa ang pagkakwarta nimo?
Itunlon ana para ang buhangin matanggal. Ingana na guys. Oh, tapos ikulog para pagkayod way tubig.
Hmm. Pagka
Ganyan ah, pagkayod.
Tagod, way tubig, way tubig.
Pagkayod. Ay pagkayod.
Diba ba?
Ano na be?
Tama, thank you, maligo na ako.
Oo.
Bye guys, maligo na ako.
Oh, tumabang na si Manang.
Mabang.
<laughs>
Ana guys, pagtanggal og tinai.
Pwede ko manang mga kuan ko sini yung video.
Siri ako ya!
I-post mo isa buo.
Pasahi ako sa.
Siri ako ya!
Pasahi ako kay kanak post ha.
Oo.
Ani guys, so kuha og tinae. Cyril agaw sini. Aga ba Cyril mo kana sa dagat? Manhinlo yan. Nas post din. Mataba ra ba gaway lang hunas. Makaan lang. Same order guys. For tomorrow. So mga wala akong hunas.
Guys,
Maligat siya ni waterproof yung cellphone.
Nan?
Waterproof yung cellphone <laughs> kay pwede mo kung kuan sa dagat.
Sa uwan.
Oo.
Ano tagpila na?
Na, mahal kayo na. Sige lang, mag 1 million gyapon na to ang followers. Bisag 500 na gani, dako na imong makuan.
Kada adlaw makakuha na ng 500.
Ano?
Oh, amo. Ay.
Nisaka na pud ang
Amin lang. Pataya ko.
taob na man gud, oh, taob na.
Saan yung taklop siyan?
Wala.
Wala.
Aw.
Uy, nice Serena. Nice Serena guys, na dito.
Sirena.
Dito na lang.
Denmark! Nahay gaw pang hindok na madaig. Lunasan gaw. Walang lunas.
Di makita paglimpyo.
Nan.
Di makita paglimpyo.
Ano guys, ah. Kuhaan ng kilid-kilid kay para pagtago, di ba yung tubok. Oh, mukha mo pag sa Claros Mandom na isa kalas kay idi biya ida gani ng sombrero mayo. Ihorot mo nga ano eh.
Wa.
Kadi na sa kadlaw. Yummy. <laughs> Adi basa da kay ikaw. Tama da, tutulog kita bay. Kay videohan da sa mayo.
Wala mo.
Ano ka nang sa may palitan man ini? What's up? <laughs>
Kani manguli na to. Tiya, tiya. Oh, cute, cute.
Ay, cute cute din ng tala.
Lala. Mara kuha namin kasi.
Ah, kuha gamay ay da.
Ansuha.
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 Pauwi na kami. Nagkuha ng tuyom.
Toyom.
Toy om. Toy.
Pauwi na kami, mga idol.
Pauwi na mga idol.
Kasi tapos na kami.
Sasayaw na si Kayla.
Luaw.
Sumasayaw na si Kayla. Eh, sumasayaw na. Oh, si Kayla sumasayaw na.
Bye guys. Bye guys. What's up? Bye guys.
Bye, bye guys, what's up? <laughs> Alas 10:22. Mga ka-idols, aw.
Ah, ayo cool.
Bata ba ko cool? Naan kami.
Diri namin magpatokay sa aming
Mission.
Andi ni pasa da ni Kuya mbal oh. Doon da.
Ah, naglimpyo pa siya. Ah, kinsa siya. Ngano. <laughs> Nanlo ka.
Kaila tubig.
Ay, pakuan na lang diri, ate.
Wala na limpyuhan.
Patulo.
Dili oh. Oh, kakiyot sa nato kuha.
Magtorta sa ilahang balay.
Muni bayag.
Ano si Nino?
Bayag ra na, mga idol.
Gabrep ka di si Nino. Mga na yung pagpayag nila.
Nani mama to dakay. Hinga ni gamitin ko nga ta.
Tabangan na to si Madam.
Maligo na ta. Ayaw gol. Ayaw pagpada si Ate Gol.
Isa ko mang kapit sila.
Walang gol. Ayaw lubos ako gol.
Video, video, Video eh, silers kalubos.
Gol, gol.
Yeah.
Bawal yan.
Maban.
Ang sangkol. Sangkol. Sangkol.
Sangkol!
Ano, idol, ang kinabuhi sa pobre.
Sangkol!
Luwaw para makasudan.
Makasudan. Lami ni pod tortahon.
Food trip. Lami food trip.
Torta halo ani mo kuan.
Eh, pagturo ni manang lami ni food trip. Mga di torta lang.
Cornstarch din sibuyas dahon. Harina. Try na pag torta.
Oh, from the top ibalik ngaon kay an ka yuko ni kanak boses isab. Ibalik ngaon nga kay na.
Cornstarch!
Guys, lami pod ni tortahon. Halo ani mo harina o kaya cornstarch. Butangan nimo sibuyas, dahon.
Ayun guys.
Tapos,
Kaya punta na kayo sa dagat.
Timplahon tapos yun.
Manguha na kayo ng tiyom.
Isag-ang, isag-ang.
Hindi, isag ang.
Maga ko anak sil eh. Ang kataba ra ba gaw?
Nakapoy na ako, mga idol. Nakapoy.
Apoy.
Ay, mamatay ang cellphone mo!
Ayan day.
Anong oras lang iyan? Maluwas na kay Papa. Gamit ko pagkay. Ay, ate, hatag.
Ingunan.
Cellphone.
Ay. Balaw da. Balaw da.